Sa pamamagitan ng pagtitinda ng fishball at balot, binuhay at napag-aral ng mag-asawa ang sampu nilang mga anak. Bilang sukli naman ng magkakapatid sa sakripisyo ng kanilang mga magulang, ang dati nilang maliit at tagpi-tagping bahay, kanilang pinalaki at pinaganda. Sa isang programa sa T V, inilahad ng mag-asawang Maring at Freddy Atienza na masaya ngunit hikaos ang kanilang dating buhay sa pagtataguyod ng kanilang pamilya sa Batangas. Sa apatnapu't limang taong pagsasama bilang mag-asawa, nabiyayaan sina Nanay Maring at Tatay Freddy ng sampung anak. Dahil may maliit lang ang bahay nila, nagsisiksikan sila at kung minsan ay nagmumukha pang squatter. Upang hindi magutom at mapag-aral ang mga anak, nagtinda ng fishball at balot sina Maring at Freddy na kung minsan ay inuutang nila ang puhunan. Mayroon ding nakukuhanan ng paninda ang mag-asawa na pumapayag na utangin nila ang mga fishball, kikiam at balot at kinabukasan na lang nila babayaran. Ang kinikita nila sa pagtitinda, hindi lang para sa pagkain na pupunta, kundi maging sa pag-aaral ng kanilang mga anak. Bukod sa fishball at balot, nagtitinda rin sila ng tinapay at pinasok din ang paggawa ng hollow blocks. Mahirap man ang kanilang buhay, hindi nagreklamo ang magkakapatid. Sa halip, gumawa rin sila ng paraan upang makatulong habang nag-aaral. Kwento naman ng isa pang anak na si Ferdinand, inilalako niya sa umaga bago pumasok sa paaralan ang ginagawang tinapay ng kanyang ama sa madaling araw. Tanda rin ni Ferdinand ang mga panghuhusga ng iba sa kalagayan nila noon sa buhay sa kabila ng pagsisikap ng kanilang magulang na maiahon sila sa hirap. Maging ang bahay nilang maliit at tagpi-tagpi noon, pinupuna rin ng ibang tao. Sa kabila ng lahat ng mga puna, nagpatuloy lang sa kanilang buhay ang pamilya Atienza hanggang isa-isang nakapagtapos ng kolehiyo ang magkakapatid. Tanging ang bunso na lamang nag-aaral sa third year college at ang kanyang mga kapatid na ang nagpapaaral. Sina Nanay Maring at Tatay Freddy, bukod sa pinagretiro na ng mga anak sa pagtitinda ng fishball at balot, pinagawan din ng malaking bahay ng mga anak para sa kanilang lahat na gawa sa bato. Mula sa dating tagpi-tagping bahay na isa lang ang kwarto, ngayon ang bahay nila may sala, kusina, dalawang C R at pitong kwarto at may balkonahe pa. Gayunman, kabilang ang bahay ng pamilya Atienza sa mga napinsala sa Batangas nang manalasa ang Bagyong Kristine, ngunit gaya ng dati, sama-samang bumangon ang pamilya sa naturang pagsubok sa kanilang buhay. Kaya naman labis ang pasasalamat ni Tatay Freddy dahil binigyan sila ni Nanay Maring ng mababait at masunuring mga anak. Mula sa aking lokasyon, ako si Bianca Lanyog Salcedo para sa ninety-six point seven Rinconada News F M, nagbabalita ng tapat, naglilingkod ng sapat.